Narito ang pastol ng aking kaluluwa. Banal na Ama, gayon hindi ako lumalapit sa iyo sa pamamagitan lamang ng mga salita, ngunit sa buong pagsuko. Dumating ako bilang isang pagod na tupa na kinikilala na mayroon lamang kaligtasan sa paanan ng pastol. Ang mundo ay nag-aalok sa akin ng mga shortcut, ingay, walang laman ng mga pangako, ngunit tanging pag-ibig mo ang gumagabay sa akin sa katotohanan. Ikaw ay hindi isang malayong Diyos. Ikaw ang lumalakad kasama ko, na nakakakilala sa akin sa pangalan, na naghahanap sa akin kapag ako ay nawala. Kapag ang lahat ng bagay sa paligid ko ay gumuho, ikaw ang matibay na lupa kung saan ang aking mga paa ay nakakapagpapahinga. Kapag wala akong makitang daan palabas, iyong ituro sa akin ang daan pauwi. Inaalagaan mo ako kahit hindi ko namamalayan. Dinadala mo ako sa mga lugar ng kapayapaan kapag ang aking kaluluwa ay nasa digmaan. Ibinabalik mo ako kapag naparalisa ako ng pagod. Walang higit na kapahingahan kaysa sa pagiging nasa gitna ng iyong kalooban. Panginoon, nais kong sumunod sa iyo ng may kumpiyansa. Kahit na hindi naiintindihan ang bawat hakbang, pinili kong magtiwala sa iyong pangangalaga. Alam ko na wala ako sa awa ng suwerte o mga pangyayari, ngunit sa ilalim ng iyong patnubay. At kahit na iba ang sinasabi ng lahat sa paligid, umaalingawngaw pa rin ang boses mo. Huwag kang matakot, kasama mo ako. Gayon, Ama, hinihiling ko sa iyo, gabayan mo ako. Ipakita mo sa akin ang iyong kalooban. Bigyan mo ako ng pag-unawa na hindi sundin ang aking mga udyok, ngunit ang iyong katotohanan. Naway ang aking buhay ay mamarkahan ng katapatan sa iyong landas, at naway luwalhatiin ang iyong pangalan sa bawat desisyon. Kung naramdaman mong nagsasalita sa iyo ang Diyos sa pamamagitan ng panalangin ito, isulat sa mga komento, "Ang Panginoon ang pastol ng aking kaluluwa." Sama-sama nating ipahayag na siya ang nagmamalasakit, gumagabay at umalalay sa bawat isa sa atin. Panginoon, alam ko na ang iyong pangangalaga ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari. Magdilim man ang mga araw, kapag ang lambak ay tila walang katapusan at ang katahimikan ay sumisigaw ng mas malakas kaysa sa aking pananampalataya, ikaw ay kasama ko. Hindi ako naglalakad mag-isa. Ang iyong presensya ay nagpapanatili sa akin kung saan ang aking mga paa ay mahina. Ikaw ang aking aliw sa pinakamahirap na gabi.
Ikaw ang lakas ko kapag wala na akong lakas. Itinutuwid ako ng iyong pamalo. Pinapatnubayan ako ng iyong tungkod. Hindi mo lang ako iniligtas sa kasamaan. Tinuturuan mo akong huwag matakot. Dahil ang tunay na kapahingahan ay wala sa kawalan ng panganib, kundi sa katiyakan na ikaw ay malapit na. At ito ay eksakto sa gitna ng labanan na ikaw ay naghahanda ng isang mesa. Hindi pagkatapos ng laban, kundi sa harap ng mga kalaban. Ang iyong piging ay hindi para sa kung kailan naayos na ang lahat, ngunit para sa pagtitiwala ko sa iyo, kahit sa harap ng digmaan. Anong maluwalhating pananampalataya ito? Anong kapistahan ito, Panginoon? Pinahiran mo ang aking ulo ng langis, langis ng karangalan, ng pagpapanibago, ng autoridad. Ang aking tasa ay hindi walang laman, ito ay umaapaw sa iyong kabutihan. Kahit sa aking mga kahinaan, may kasaganaan kapag ako ay nasa iyo. Wala akong pagkukulang kapag nagtitiwala ako sa iyong pangangalaga. At kaya, ipinagpatuloy ko ang paglalakbay ng may kapayapaan. Dahil alam ko na ang iyong kabutihan at ang iyong awa ay sasamahan ako sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Hindi lamang sa mga sandali ng mga pagpapala, kundi pati na rin sa mga abuhing araw. At sa dulo ng lahat ng ito, hindi lamang ako maliligtas, ako ay mananahan kasama mo, magpakailanman. Kung ang panalangin ito ay umabot sa iyong puso, isulat sa mga komento. Kahit sa lambak, ang Diyos ay kasama ko. Ipahayag natin ng may pagkakaisa na walang pangyayari ang hihigit pa sa presensya ng ating pastol. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell para lagi kang maabisuhan ng mga bagong panalangin. God bless.